Welcome sa Tagalog Horoscope, ang iyong gabay sa pang-araw-araw na buhay. Dito, hatid namin ang iyong horoscope araw-araw. Alamin kung ano ang naghihintay para sa iyo sa pag-ibig, trabaho, kalusugan, at swerte. Samahan kami para mas maunawaan mo ang mensahe ng universo para sa iyong araw. Huwag kalimutang mag-subscribe, i-like ang aming mga video, at i-share sa iyong mga kaibigan. Simulan natin ang araw ng may inspirasyon mula sa mga bituin. Narito ang iyong pang-araw-araw na Aries horoscope para sa Enero dalawampu't lima, dalawang libo at dalawampu't lima. Habang sumisikat ang araw sa Enero dalawampu't lima, Aries, isang spark ang sumik sa iyong puso, nag-uudyok sa iyo na magpatuloy at sumulong. Ang iyong matapang na espiritu ay walang kapantay, at sa araw na ito, walang makakapigil sa iyo mula sa iyong landas. Ang tapang at determinasyon na likas sa iyong personalidad ay magsisilbing lakas na magdadala sa iyo sa tagumpay. Gayunpaman, bago magpatuloy, maglaan ng ilang minuto upang magnilay-nilay kung paano ang galit ay maaaring makaapekto sa iyong mga pag-isip at kilos. Pansinin kung paanong ang damdaming ito ay maaaring magkulay ng iyong mga desisyon at magdala ng mga epekto na maaaring magdulot ng hindi pagkakaunawaan o hindi kanais-nais na sitwasyon. Ang galit ay isang malakas na emosyon, at minsan, kung hindi natin ito nakokontrol, maaari itong magtulak sa atin sa mga aksyon na hindi tugma sa ating mga layunin. Kaya, bago magpatuloy sa araw na ito, maglaan ng oras upang pakalmahin ang iyong sarili at tiyakin na ang iyong mga desisyon ay galing sa isang malinaw at positibong kalagayan ng isip. Ang buwan ay nasa Sagittarius ngayon, at nag-aanyaya sa iyo ang mundo na mag-explore. Ang isang simpleng paglalakad, kahit na isang maikling lakad lamang, ay maaaring magbigay sa iyo ng kaliwanagan at inspirasyon na magpapalakas sa iyong ambisyon. Hayaan mong ang malawak na kalangitan na nakapalibot sa iyo ay magpaalala ng mga malalawak na horizon na naghihintay sa iyong harapan. Ang pakiramdam ng kalayaan at posibilidad ay magbibigay sa iyo ng lakas upang itulak ang iyong sarili upang mangarap at magsikap pa. Sa kabila ng mga magagandang tanawin, maging maingat ka na huwag maligaw sa mga maling pangako ng tagumpay. Ang ilang mga pagkakataon ay maaaring magmukhang magaan at matagumpay sa panlabas, ngunit kailangan mong suriin ng mabuti kung ito ba ay tunay na makikinabang sa iyong mga pangarap at layunin. Habang dumaan ka sa araw na ito, magtiwala ka sa iyong mga instincts at sa iyong kakayahang magsuri ng sitwasyon.
Ang buhay ay puno ng mga komplikasyon at hindi laging madali ang landas patungo sa tagumpay. Ngunit kung gagamitin mo ang iyong likas na katalinuhan at lakas ng loob, tiyak na matutulungan ka nitong magtagumpay. Sa mga sandali ng pag-aalinlangan o pagkalito, magsikap na manatili sa iyong landas at magtiwala na ang iyong mga hakbang ay patungo sa tamang direksyon. Sa pagkakataong ito, mahalaga ang mga malalim na pagninilay at pagpapasya na nanggagaling mula sa iyong puso at hindi mula sa galit o padalos-dalos na reaksyon. Tandaan, ang tunay na tagumpay ay hindi palaging nakasalalay sa bilis o agarang resulta, kundi sa mga tamang hakbang na ginagawa mo upang matamo ang iyong mga layunin. Sa araw na ito, mahalaga ring maging mapanuri at magtuon sa mga aktibidad na tunay na konektado sa iyong mga layunin at halaga. Maaaring maramdaman mong may mga bagay na nais mong itulak o mangyari sa mabilisang paraan, ngunit tandaan na ang tunay na pag-unlad ay nangyayari kapag tumuon ka sa mga bagay na mahalaga at tumutugma sa iyong mga prinsipyo. Ang mga aktibidad na ito ay magdadala sa iyo ng mas mataas na halaga at maghahatid sa iyo sa isang landas na nagbibigay kasiyahan at tunay na tagumpay. Huwag magpadala sa mga pangako ng mabilis na tagumpay na walang matibay na pundasyon. Habang naglalakbay ka sa araw na ito, bigyan mo ng pansin ang mga koneksyon na magpapalakas sa iyong espiritu. Ang iyong lakas at tapang ay dapat magsilbing gabay sa mga tamang tao at sitwasyon na makikinabang sa iyong buhay. Huwag kalimutan na maghanap ng mga relasyon na magbibigay inspirasyon at mag-aangat sa iyo, hindi mga relasyon na magbibigay ng stress at negatibidad. Ang iyong araw ay magsisilbing isang pagkakataon upang alisin ang mga natitirang negatibong emosyon mula sa nakaraan at maghanda para sa mga positibong karanasan at posibilidad na darating. Pagtibayin ang iyong tiwala sa iyong kakayahan at sa iyong likas na talento upang maabot ang mga bagay na nais mong mangyari. Ang iyong lakas ay hindi lamang nakasalalay sa iyong kakayahang magtagumpay, kundi sa iyong kakayahang bumangon mula sa anumang hamon at magpatuloy sa pag-abot sa iyong mga pangarap. Habang papalapit ang gabi, maglaan ng oras upang magpasalamat sa mga aral na natutunan mo sa araw na ito. Ang mga simpleng sandali ng refleksyon ay nagbibigay sa iyo ng pagkakataon upang makita ang mga hakbang na iyong nagawa at kung paano ito nakakatulong sa iyong paglago. Ipagdiwang ang bawat tagumpay, gaano man ito kaliit, at gamitin ang mga aral na natutunan upang maghanda para sa isang mas matagumpay na linggo. Patuloy na magtiwala sa iyong sarili at sa iyong kakayahan, at gamitin ang enerhiya ng araw upang magpatuloy sa paggawa ng mga hakbang patungo sa iyong mga pangarap.
Sa kabila ng anumang pagsubok, tandaan na ikaw ay may natatanging lakas na magdadala sa iyo sa tagumpay na iyong ninanais. Maraming salamat sa panonood ng iyong horoscope ngayon araw. Naway gabayan ka ng mga bituin sa iyong landas. Huwag kalimutang mag-like, share, at subscribe para sa iba pang cosmic na kaalaman. Hanggang sa muli, manatiling konektado sa universo.